Oh, nakadali na sa bayo. Ah. Basta may tiyaga, may bakoko talaga. Yan, pang-apat na yan.
Kaya lagi mga tag.
Yan oh, mga kasadik oh. Yan, good evening mga kasadik. Welcome back ulit sa ating YouTube channel, Landix Damix. Nandito na tayo sa spot mga kasadik oh. Medyo mahangin, pangit ang sitwasyon ngayon. Plus eight forty mga kasadik. Nakarating lang namin oh. Nandoon na yung kapitbahay namin Pilipino, nandoon sa kabila. Yan oh. Dito naman sa kabilang side, walang na, walang ganong namimingwit. Kaya lang medyo mahangin ngayon mga kasadik. Andoon na sila kay sa dulo. Ayun oh. Kaya mukhang tahimik. Tahimik ngayon yung mga isda. Alon na lang yung maingay. Hindi pala namin kasama si BAijuan. Susunod na lang daw. Gawa nang may hinihintay pa siya doon sa bahay. Hindi pa dumating. So hahabol na lang daw siya mamaya. Puntahan natin yung mga Pilipino na nauna sa amin dito mga sadik. Tingnan natin kung may huli na sila. Ah, may gulo. Sulo-sulo mo lagi mo. Nakarami na? Ah, ngayon pala kayo? Pero nakadali na. Oh, masyallah. Tagko mo lagi noon. Malaki na. Dali na sila, oh. Ang labo ng tubig.
Sa malabo ba yan? Wala na kaya?
Sabagay, di baling malabo. Basta mayroong laman. Ano yan? High tide o low tide?
Kahit kahit naman siguro. Apa ba yun pare?
Ah, mas maganda kung low tide.
Oo.
Oh, nakadali na sa bayo. Ah, basta may tiyaga, may bakoko talaga. Yan, pang-apat na yan.
Kaya lagi mga tag.
Yan oh, mga kasadik oh. Nakadali na sila. Kami yan eh, wala pa. Hintayin pa namin yung wala ng hangin. Anong oras kaya mat mahihinto yung hangin?
May hangin. Cheese na. Kahapon, as cheese man yung buwan, nakakuha ka balik.
Mas ba?
Dali na oh. Dali na ng makuko mga kasadik. Ayan oh, maliit. Pero pwede na. Gusto lang pala kayo magpapalit na ako ng teknik. Ay, ay. Di recycle pa. Ayan oh. Makuko. Ayan oh. Pangalawa na. Uy, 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 uy. Muntik na madisgrasya. Maliit nga talaga yung sima. Ayun oh. Oh, oh di ba?
Hello.
Uh, buti.
Kumusta ka? A tuk-tuk? Did you catch any fish? Huh? Did you catch any fish?
I have uh, two fish.
Two fish? Big or small? You eat? Small one. I seen a picture. Ah, small one here. Small. I think this one is it's going to be delicious.
Same.
Bye-bye, Kuya.
Okay.
Today.
Ayan mga sadik. Kadali na tayo lang alimasag oh. Ayan oh. Bakit oh. Kinain na yung saan kaya nasabitan ito? Bulaga. Ay, ay. Ah, doon sa labi niya nasabitan. Ayun oh. Kinain nga yung kinain nga yung ano. Pain natin oh. Ayun oh. Kawawa ka ngayon. Yan mga kasadik. Alas onse onse na, kaya uwi na tayo. Kaya kawawa kami ngayon, yung huli namin. Ewan ko kung makaya pa bang isang ulaman ito. Makasabaw man siguro pero konti lang. Ayan, bilangin natin yung huli natin. Baka hindi tayo marunong magbilang ng Arabic.
Tatlo yata eh.
Ayan yung huli natin mga sadik oh. Kawawa talaga yung ngayong gabi na to.
Alimasag.
Wala tayong wala tayong huli ngayon dahil walang mahangin masyado at malabong tubig. Ayan na. Ayan na. Oh no! Kawawa talaga. Apat na pirasong makuko at saka dalawang alimasag. Ay, gumapang na yung alimasag. Eh, wait, wait, wait.
Ayan, patay na yung isang limasag. Wahid.
Uwi na yung isang limasag.
Ayan. Dalawang piraso. Ayan. Apat na piraso mga kasadik. Wahid. Itnin. Talata. Arba. Sus, igo lang talaga na itong isabaw ngayong gabi. Kasama na yung pampaheblad. Ayan mga kasadik, uwi na kami dahil wala na, wala na kami mapala. Buti na lang nakahuli si BAijuan ng isang pirasong manok. Yun na lang ang lulutuin namin. O kaya pagdating sa bahay, bibidyo ko sa inyo kung saan namin nahuli yung manok na yun. Ayan, kasama ko si Lakay oh.
Kapit bahay.
Uh, uwi na kami dahil umuwi na rin yung mga kapitbahay namin Pilipino. Nakarami sila pero kami, yun lang talaga, apat na piraso. Hanggang sa ulitin mga kasadik, babo! Yan mga kasadik, uh, gagagaling lang namin sa dagat pero wala kaming nahuling isda.
Manok yung naulay.
Buti na lang eh, napadaan kami doon sa may gilid ng kabahayan eh.
May nahuling manok.
May nahuli kaming manok. Kaya, ayan oh.
Dito pa pala linisan to.
Kahit, kahit minamalas man kami sa isda, siniswerte pa rin kami sa manok.
Sinisirti pa sa sibuyas.